Hello guys! For today's video, samahan niyo akong pumunta sa Maynilad at ituturo ko sa inyo kung ano ang gagawin pag naputulan kayo ng tubig. At ayan na nga guys, sumakay tayo ng jeep papunta sa opisina ng Maynilad dito sa Caloocan. At ayan na nga guys, andirito na tayo. At papasok na tayo guys. Pagpasok mo, tatanungin ka ng guard kung ano ang kailangan mo. At syempre sasabihin mo naman, dahil nga tinatanong ka, diba? Sabihin mo sa gwardiya na magbabayad ka dahil naputulan ka ng tubig. Pagkatapos, kukunin nila yung resibo mo. Next, ibibigay dun sa isang gwardiya yung papel na dinala mo. At kwekwentahin naman niya yan guys. At ayun na nga si Kuyang guard, tinitignan niya na yung papel at kinikwenta niya na kung magkano babayaran. At eto naman ako guys, for the waiting lang tayo rito sa Gedli. Hintayin natin ang tawag sa atin ni Kuya. Sigurado pag natapos na si Kuya sa ginagawa niya, tatawag niya na tayo, di ba? Kaya dito lang tayo sa Gedli, wait, wait, wait lang tayo rito. At ayan na nga guys, hindi pa tapos si Kuya pero meron ng isang ate dun sa may upuan. Balak niya pa yata sumingit guys, pero hindi siya makakasingit dahil ako ang nauna. At nandun doon ang papeles ko kay Kuya. At ayan na nga guys, tinawag na ako ni Kuya. At ang sabi, bayaran ko raw to dun sa katabi nilang bangko guys. At pumunta na nga ako rito guys sa Bank of Commerce para magbayad na guys. Ito nga pala guys, yung utang nyo. Kunwari, one thousand yung bill nyo na naputol. May plus three hundred yun guys. Kaya ang babayaran nyo lahat ay one three. Kaya kayo, kung meron man kayong mga bayarin sa tubig, huwag nyo kakalimutan bayaran guys. Kasi mahirap magbayad, pupunta ka pa sa office. Tapos magbabayad ka pa ng interest. Grabe, hirap. At kagaya ngayon, maulan-ulan at may bagyo. Kaya eto, for the tiis tayo guys. Kailangan natin itong bayaran dahil wala tayong gagamitin ng tubig pag hindi tayo nagbayad nito. At ayan na nga guys, ibabayad na natin ng pera na to. one six thirty-three lahat ang babayaran natin guys. At ayan na, hinihintay natin ang sukli natin guys. At ayan na nga, lalabas na tayo at pagpapaserox tayo guys. Dahil need pala natin magpaserox. At ayan, umakyat tayo dito sa hagdanan na to.
Hanapin natin nagpapaserox dito guys. Nakakatakot dito guys. Grabe, walang katao-tao. Ayan. Ang hirap kasi magpa-xerox dito guys. Dito lang ang may pa-xerox. So kaya aakyat tayo dun sa may hagdan. At ayan na nga guys, naglalakad na tayo. Lakad takbong ginagawa natin guys kasi umaambon. At need natin bumalik sa Maynilad para dalhin natin doon ang pinaxerox natin. At ayan na, tumawid na tayo at malapit na tayo dito sa Maynilad guys. At ayan guys, nakikita nyo ba yan? May payong si ate dahil nga umuulan. Grabe ang hirap ko magpunta rito guys. Kung di ko lang talaga kailangan ng tubig, hindi ako pupunta rito dahil sa lakas ng ulan. At ayan na nga guys, nagutom ako kaya kakain muna ako rito guys. Kasi nga napagod akong kakatakbo. At umuulan pa guys, kaya nahirapan talaga ako. Tangaba pa ng nilakad ko dahil nagkamali ako ng sinakyan. Naligaw ako guys. Kaya kayo yung mga bills nyo, lagi yung tatandaan kung kailan ang mga due date nyo guys para hindi kayo mahirapan sa pagpunta sa office na. At huwag kayong magaya sa akin na nahirapan sa pagpunta sa office guys. At ayan na nga, kumakain na ako. Tumitingin pa ako sa camera. Ayan, favorite ko kumain sa Jollibee guys pag may nilalakad ako mga papeles dahil para mabilis ako mabusog. Galing pa kasi ako sa trabaho guys. Nag-half day lang ako dahil para lang mabayaran ko ang tubig namin para may magamit kami kinabukasan dahil two days na kaming walang tubig guys. Mahirap, mawalan ka na ng ilaw, wag lang ng tubig. Dahil sa araw-araw kailangan natin ng tubig. Maghugas ng pinggan, maghugas ng mga ano, o sa maglalaba. Parang di ako mabubuhay pag walang tubig guys. Kaya kayo guys, matuto kayo. Huwag kayong gumaya sa akin guys. At ayan, sarap na sarap ako sa manok na kinakain ko guys. Pero hindi halata, mukhang malungkot ako dyan guys. Ramdam na ramdam ko yung pagod guys, diba? Ayan, iinom na lang natin ng soft drinks yung pagod natin guys. Para maging presko naman yung pakiramdam natin.
Thank you for watching guys. Please like and share.